So marami na sa inyo mga pips ang balak bumili ng retro handheld consoles. Pero hindi nyo lang maiisip mga pips na sobrang dami na na-flood sa market. Parang cellphone lang yan tulad ng Samsung na every month merong bagong cellphone. Pero ito mga pips, ang sobrang hirap lang sa retro handhelds na yun ay may bago silang device every month. And the problem lang is everything is the same lang. Slight updates lang nilalabas nila. And magugulat ka mga pips na same din <laughs> Linux-based ang mga devices na yan. So in this video, pag-uusapan natin mga pips ang problem ng retro handheld community and bakit sobrang dami na ng retro handhelds, parang masyado na oversaturated ng market. So without further ado, let's get started mga pips and pag-usapan natin yon. So napanood ko kasi yung video ni na Retro Wolf at saka si Retro Dodo. And nakita ko mga pips na sobrang dami ng nilang ni-review na devices at nasabi nila na sobrang saturated na yung market. And as a retro handheld enthusiast myself, sobrang dami na nga yata na dumating sa market. For example, the 40XX, the 25XX, even the RG35XX version 2, 35X version 2 na lumabas pala na bago na yon, ay basically, it's just an updated spec na RG35XX. So parang naging cellphone na mga pips ang market ng retro handhelds kasi sa sobrang daming lumabas, hindi mo na alam kung anong bibilhin. Pero masasabi ko lang mga pips na pag bibili kayo ng retro handheld, isipin niyo muna mga pips kung anong lalaruin niyo na games. Kung balak niyo ba maghanap ng console na kaya maglaro ng Dreamcast, even PSP or PS2. Sobrang dami na lumabas sa market mga pips na hindi ko na alam kung ano yung mga magandang models dyan na sa market. And sa sobrang dami na lumabas na consoles, even nagkaroon din ang retro handhelds kasi ay may mga brands like Anbernic, Powkiddy, or even Retroid. Pero ito mga pips, ito yung mga problema lang, nagkaroon din ng fake version of an emulation console.
Emotional damage.
So, magulo na yun mga pips kasi they are putting their brands on the console. For example, Powkiddy, marami nang nire-brand ang console na yon. There's even yung Anbernic, tatanggal yung mga ano, even Miyoo, which is, you know, ang dami nagpapalit ng name yon. As in, nakita niyo sa TikTok mga pips, sobrang dami nang naglalagay ng mga rebadge dun sa console and nagkakagulo ang market sa mga ganun kasi sobrang daming na produce na ganun and they're just making it a different brand para lang may bumili, which is basically just the same. So the RG35XX ko mga pips na 2022, it is still running good. Problema lang mga pips, ang RG35XX ay luma na daw, sabi ng mga iba, pero it still gets the job done mga pips. Kaya bakit ka bibilin ng retro console na isa pa kung gumagana pa naman yung luma mo? Like itong ginawa ko mga pips sa RG35XX ko na 2023 model, pinalitan ko siya ng H kasi mas hanap ko ang Dreamcast and yung PSP support. Pero mga pips, pag balak nyo bumili ng RG35XX, dapat alam nyo kung ano ang balak nyo laruin. So, mga pips, ako mga pips ng RG35XXH ko, happy na ako doon and I don't want to buy another console just for playing na Dreamcast and PSP. Kasi mga pips, malakas naman ang specs ng mga retro handheld consoles na yan. Hindi siya tulad ng mga lumang consoles na lumabas noon like the PSP or DS na mababa ang spec at di kaya mag-emulate ng ibang laro. So, balak ko mga pips bumili ng isa pang retro handheld pero nawala yung isip ko doon nung nalaman ko na basically lahat ng mga consoles na kaya laruin ng RG35XX ay kaya din yun. And meron din mga iba mga pips nilalagyan lang ng ano, ng lahat ng mga iba nilalagyan ng upgraded na processor, nilalagyan lang ng bagong specs para kayanin. And ginagawa nila mga pips na nilalagyan lang nila ng Android para <laughs> masabi mo lang na it's an upgrade. Kasi mahirap talaga mga pips bumili ng retro handheld eh kasi sa sobrang dami ng options, maguguluhan ka lang kasi at ng mga retro handheld na yun, pare-parehas lang ang kaya laruin. Kaya mga pips, anong masasabi nyo sa retro handheld na bubble na meron tayo na yon kasi sobrang dami ng gusto bumili ng retro handheld pero gulong-gulo kung ano ang better option. Kasi ako mga pips, sa sobrang daming retro handheld, hindi ko na alam kung anong bibilhin. So thank you very much for watching. Yun lang masasabi ko. Para mabilis lang ito video kasi magulo na ang retro handheld community, handheld na brands na yun dahil sa sobrang daming nilabas na consoles. So thank you very much. Peace out mga peeps and bye.